Marami pa rin hindi nadadala dito sa mga ginagawa ng ilang mga pulis, abusado. Itong sistema ng pang-hold up. Yung huhulihin mo tapos hold upin mo, kokotongan mo ng pera. Marami na mga cases na tinrabaho ang bitag dito sa Camp Karingal, QCPD, na hindi alam na nasa itaas. Ang nakakaalam yung sa ibaba lang. Ito mga bastardong putok sa buhong mga pulis na to na kung minsan nakakasira sa hanay ng ilan na mga matitino naman. Dahil dito sa mga dupang na to, masisira yung ilan. Hold up. Ang estilo, hingan ng pera, hiningan ng pera, hanggat nakakulong bago i-release, at ang pinakamasaklap, yung panghahalay nitong si Mabasa, isang pulis din. At yung tumanggap na pera na si Hernandez, of course, makikipag-usap doon silang opisyal at tingnan natin kung ano pang magagawa maliban doon sa gusto namin mangyari. So anything can happen.
Sir, sir. Ito. Iyan ang nag-ano sa akin, sir. Ito, ito, ito.
Ito, manya. Ito, sir.
Ito, sir, ang nag-ano sa akin, sir.
Alam mo, ang biktima, pag talagang kukuha ng hustisya, lagyan ko ng nagbabagang alambre yung
Sir, lahat Oh, walang problema, sir. Lahat Yes, sir.
Walang problema? Halika nga sandali, lagyan na natin.
Hindi, sir. Ay.
9:30 ng gabi. Kami po mag-asawa nandun sa labas nakaupo.
Oh.
Tapos po may dumaan na motor, nakamotor. Tinapunan po yung asawa ko ng play money. Pagkatapos po ng tinapunan sa kanyang play money, nagsuguran na po yung mga pulis. Eh. Bigla na lang po pinusasan ng asawa ko at pinag-ano ng baril, tapos isinakay doon sa kotse. Dinala ng Karingal. Gabi, dapat daw makabibigay ng 20,000.
Sino may sabi niya?
Yung pulis po humuli sa kanya.
Sino ang pangalan ng pulis na humuli sa kanya?
Mabasa po, sir. Around 11:45, naglalakad na ako pauwi ng bahay. Sinundan po ako nito ni Mabasa po, sir. Nakasakay siya ng kotse.
Ang ginawa ni Mabasa?
Ngayon, binuksan po yung pinto, pinasakay ako, hinila yung kamay ko. Pinagtututukan ng baril at saka pinako.
Tinutukan ka ng baril?
Pag-parking po, sir, nung hinubra na ako, doon na ako tinutukan ng baril, sir.
Saan ka? Dito pa lang?
Pag-parking niya. Oo, pagka-parking po, tinutukan agad niya ako ng baril at pinaghubaran.
Tapos, dito ka?
Dito na ako, pinalipat niya ako dito sa likod.
Ano yung sinabi mo kanina?
Masama lang ang loob ko sa nangyari sa misis ko.
Bakit? Kung totoo talaga may nangyari sa misis mo, ang ano mo lang, kung sino talaga ang may gawa, ha? Kung may nasa likod man sa'yo na nagturo sa'yo para sa aming paggaganti, unang-una sinasabi ko sa'yo, di ba, tinulungan niya kita, wala akong ginawang kung ano sa'yo.
Oh.
Pinag-usapan mo tayong pera? Ha?
Mayroon na.
Ha?
Mayroon na, di ba, nagbigay akong gano'n na alaga, di ba?
Oh, may pinag-usapan ba tayong gano'n?
Mayroon.
Sino kausap mo kung may kausap ka na gano'n, ha? Hindi ako kausap mo. Ano mo lang na kaya mong patunayan, ha? Kung wala tayo pinag-usapan pera.
Nakamonitor kami kanina pa sa'yo at yung kasama mong tadong si Mabasa. Ngayon, kung tumanggap ka ng pera, huwag ka na magbahat ng buntot ka para tanggihan. Tinatanong ka lang para sabihin sa'yo kung bakit hinalay nitong si Tadong si Mabasa ang misis nito.
Anong gagawin? Basta makatwiran lang, sir.
Makatuwiran ba ang pagkuha mo ng pera doon sa hold up na ginawa ninyo? Sige, tanong ko sa'yo. Ikaw ang tumanggap. Sa palagay mo kaya, sabihin mo sa akin, sasabihin mo ngayon, patunayan nila. Patunayan? Mapapatunayan yan. Eh kung sasabihin ko sa'yo nung ginawa sa'yo ay merong surveillance na tinanggap mo, anong masasabi mo? Wala na. Sa telepono, nakakausap lang namin yung pulis na si Hernandez na umano'y tumanggap, na talagang tinuturong tumanggap ng perang inabot bilang ito yung sinasabing kotong money para makalabas itong pobre. Ito yung gawain ng ilang mga hipak at balasubas na dupang na pulis dyan sa Central Police District na marami naman kaming mga katsokaran dyan. At hindi pwedeng sabihin na marami sa kanila luko-luko dahil matino naman simula doon sa itaas, pero meron pa rin mga masasamang damo. May proseso rito, kaya lang pag ganito yung mga hanay ng mga pulis na mga balasubas, walang kwenta, wala rin kaiba rito to sa mga hold-upper na dapat tinutumba. Pag sinabing tinumba, itutumba, para wag pamarisan. Hindi kami naghahanap ng kaaway, naghahanap lamang kami ng katotohanan, hindi kami naghahanap ng madidikdik. Naghahanap lamang kami kung sino yung dapat dikdikin para ihiwalay doon sa mga matitino. Dahil ang hanay ng pulis, marami ring matitino at marami rin yung may mangilan-ngilan dyan na mga balasubas. At yung balasubas kinakailangan matukoy nang sa ganun yung mga matitino, eh, maprotektahan na wag naman masira. So pinag-uusapan lamang yung hanay na dapat linisin.
Oo, saan ka pinaka? Saan ka hinalay?
Dito po, sir, banda sa kabila. Sa madilim na lugar.
Oo, sige, dala mo na, lilipat tayo. Daanan mo nga, Alvin.
Ito po, sir.
Saan? Saan?
Dito sa may kahoy na to. Ito may naglalagay Dito po, dito, dito.
Sa loob ng sasakyan, dyan sa may kahoy na yan.
Sa loob po ng sasakyan niya.
Oh, okay, Dito nakapark.
Dito po ipinarking. Opo.
Eh, may ilaw dyan eh. Hindi pwede hindi mapansin.
Dito po, sir, dito.
Okay, sa loob tayo ng kampo ngayon. Ito ang sinasabi ng rape victim. Dito, pinarada yung sasakyan. Dito, ginawa yung panghahalay sa kanya. Alas 10 ng gabi hanggang alas 6 ng umaga. Imposible naman di makikita nitong mga nandito. So, ito ngayon, tinitingnan ng bitag on the spot. Eh, sa amin, sir, kung meron man kami siguro for the purpose, I know that you're helping. In fact, would be help me. Teniente Nico, ano, is very, very helpful. Nakakasama naman namin kasi mga grupo ninyo. You should identify na kahit sa picture because I know having them line up, malabo yun. Hindi naman military ito na.
Bukas nga, may pinadala kami na reserve nila ba para pagharap-harapin namin kayo ng alas 10 ng umaga. Pero in the meantime, restricted si Mabasa sa kampo. Kaya we confiscated yung firearm niya, yung ID niya, tsaka yung badge niya. Kasi mabigat yung akusasyon laban sa kanya. So, pending investigation, eh, mananatili siya dito sa kampo.
Sino?
Sir, ito, ito. Ito. Iyon ang nag-ano sa akin, sir. Ito, ito, ito. Ito ang nag-ano sa akin, sir. May tuturo na kita.
Mamaya na. Saan? Pwede naman eh.
Pare, pare, pare. Sino ka? Sino ka? Sino ka? Sino ka? Sino ka? Sino ka? Sino ka?
Sir, pare, kinakausap ko lang ni sir.
Sige, okay lang.
Ha?
Okay.
Sige, para ano?
Kasi nakapatid ko naman kasi may nabigla lang.
Ito pa, sir. Ito pa, sir. Kami ako nagdapot sa akin, sir. Ito pa.
Ito pa, sir. Kasama pa to, sir.
Nagdapot ko to.
Kasama to, sir. Ito, to.
Sino ka?
Kasama yan sa nagdampot, sir, sa kanya.
Sino yan?
Ito, manya. Ito, sir.
Ito, sir, ang nag-ano sa akin, sir.
Alam mo, ang biktima, pag talagang kukuha ng hustisya, liit-liit mo lang pala eh.
Yes, sir, yes, sir. Wala namang problema dyan, sir.
Alam mo, makinig ka.
Ang sa akin lang naman, sir, ano eh.
Makinig ka, kung totoo man yung sinasabi nito, lalagyan kita ng nagbabagang alambre sa...
Suntukin ko yung bibig mo eh.
Tama na.
Sir, lahat ng...
Lalagyan ko ng nagbabagang alambre yung
Walang problema, sir. Lahat ng...
Walang problema.
Yes, sir.
Halika nga sandali, lagyan na natin.
Hindi, sir. Eh, kahit anong gawin mo sa akin, lahat ng allegation sa akin, sir, tinatanggap ko the allegation.
O, lagyan ko ng alambre. Tinatanggap mo na nag-rape ka.
Eh, sir, kung mapatunayan, sir. Yes, sir, wala namang problema.
Mapatunayan. Nagdodroga ka ba?
Hindi, sir.
Ipapadrug test kita.
Willing ako, sir.
Willing ka?
Willing ako, sir.
Ang liit mo lang pala, pare.
Yes, sir.
Grabe ka. Ang liit mo.
<laughs>
Tuturuan kita sa karapatan mo.
Yes, sir.
Remain silent.
Yes, sir.
Alright?
Yes, sir.
You have the right to remain silent.
Yes.
Anything that you say will be taken against you.
Yes, sir.
Naintindihan mo?
Naiintindihan ko, sir.
I read you your Miranda rights. Ngayon, kung bobo ka, sige, magsalita ka pa.
O, sige, sir.
Kung bobo ka, magsalita ka pa. Kung matalino ka, makinig ka.
O, sige, sir.
Mabibitag ka.
Yes, sir. Walang problema, sir.
O ngayon, saan? Mananahimik ka o magsasalita ka pa?
Sir, kung Manahimik ako, sir.
Mananahimik ka o magsasalita?
Manahimik ako, sir.
That's it. Kung mananahimik ka, hindi na kita pipilitin. Karapatan mo yan.
Yes, sir.
Since I read you your Miranda rights, shut up.
Yes, sir.
Alright?
Oh, yes, sir.
Tapos.
Yes, sir.
Ewan ko kung saan patutungo kayo, kung kayo dalawa, either kulungan, libingan, pagamutan, makakaengkwentro kayo ng mas tarantado sa inyo.
Ano ang masasabi ko lang niya, sir?
Sige.
Matatapos yung
Talagang marinig ka. Iniiwas na kita na malagay sa alanganin. I just read you your Miranda rights. The right to remain silent.
Yes, sir.
The right to an attorney. O yun, sinapak ka nung victim mo. Wala naman loko-lokong victim na pagkakita sa'yo, sapay-sapak agad sa sobrang galit. Kasi pag wala kang ginawa, wala rin gagawin sa'yo yan. Hindi ko kayang gawing ipahiya yung ibang kasamahan mo dahil I'm proud na may ibang mga kasamahan mo. Ha, nare-respeto kong ibang grupo ninyo sa QCPD dahil nakakasama ko kayo. Hindi ko pa kayo nakakasama. Unang tingin ko pa lang sa inyo, bulag agad kayo.